Palang ilog na dadaanan. <laughs> Ang dami pala, puro ilog pala to. Ilog pa pala, Kuya Ricky. Suba pa rin. Bye-bye suba tayo. Papuntang Barangay Tabong-Tabong, Barbaza, Antique. Yan, bumaba tayo kasi tarik. Tapos, tulay na ilog. Tapos, may mga madudulas na bato. Ayan. Bumaba tayo. Bababa yung sasakyan. Siyempre, sa pag-iingat, dahan-dahan lang siguro siya. Doon na tayo sa ano, sumakay sa may tulay. Bali, eto na. Napunta na natin yung eskwelahan ng Barangay Tabong-Tabong, Barbaza, Antique. Ganda talaga sa kabundukan. Oh. Ganda. Ayan, oh. Ayan ang eskwela ng Tabong-Tabong. Ganda sa mata. Bali, ayan, makipag-usap muna tayo kay teacher. Saan natin ilalagay yung solar at battery. Ganda, oh. Tabing ano, tabing burol. Ang ganda ng ano.
View.
View. Grabe, ganda. Oh. Ah, ito. Ah, elementary school. Barbaza nga. Siguro hanap tayo ng ano. Tanong tayo sa teachers. Ma'am, deliver po solar. Solar. Ah, dito ba TIC nyo? Ganda po. Oh. Ganda sa paningin.
Ay, di magparapit dya, init ya, ha?
Ay, ganda, no? Mamaya picturean mo ako doon sa ano, ha?
Taas.
Sa taas.
Taas ng bukid.
Ah, diyan natin ilagay, ma'am.
Pwede dito.
Ah, sige po. O, dyan lang. Iisod niyo yung ano. Sige po, ma'am. Maghakot muna kami.
Ayan, alis na kami. Tapos na tayo mag-deliver dito sa Tabong Tabong Elementary School. Barbasa. Ma'am, una na po kami, ma'am. Thank you po.
Thank you din.
Thank you po.
Ingat kayo sa biyahe.
Oo nga, ma'am. <laughs> Uwi na tayo.